Maganda nga yan, anak. Yan ba yung pinapangarap? Yan yung crush mo? Ay, maganda nga siya.
Tos, patingin nga.
Siya mo. Diba? Naku ah.
Wow, galing pumili.
Yung tinuro ko sa'yo, ah, gentleman, ha? Gentleman approach.
Cute.
Ay. Oh, oy anak, upo ka nga dito. Bakit, bakit malungkot ka na naman?
Oo. Tay, nag-iisip lang po ako.
Ano na naman ba ang iniisip mo?
Hmm, alam ko na yan. Niisip na naman yan kung ampun ba talaga siya.
Eh, Nay, Tay, bakit po ba kasi ganito po itsura ko? Sa lahat po sa inyo, ako lang po yung kakaibang itsura.
Ay anak, sinabi ko naman sa'yo, huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano, ha? Tunay ka naming anak. Ano ka ba?
Oo nga. Alam mo, nakita ko nga yung, yung pinanganak ko mismo ni Mama eh.
Talaga? Eh, bakit ganito ang itsura ko? Mukha akong mascot.
Eh kasi nga, nung pinagbubuntis kita, ipinaglihi kita sa mascot. Kaya paglabas, ganyan ang itsura mo, anak.
An, tama ang nanay mo, kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano, ha anak?
Eh, Nay, Tay, nararamdaman ko po kasi na parang tau-tauhan po ako.
Nga.
Ay, anak naman, huwag mo na isipin yun. Pasensya na kung minsan di ka namin napapansin. Kasi minsan pag nagsasalita ka, hindi gumagalaw yung bibig mo eh.
Ah, tsaka wag mo na masyadong isipin yung mga hindi namin pagpapansin sa'yo. Eh, hindi ba nga, ikaw nga yung pinagkakaguluhan dun sa mga children's party?
Oo, diba?
Oo.
Yan, oh.
Galing ka yan.
Eh malamang, akala nila ako yung mascot. Kaya pala nung bata ko, hindi niyo ako pinapanood ng Sesame Street.
Eh kasi nga, ayaw naming maalala mo yung itsura mo.
Oo.
Sabihin niyo na lang po kasi sa akin yung totoo, Nay, Tay. Ampon po ba ako?
Hindi nga. Eh, eh tignan mo na magkamukhang magkamukha kayo, magkawangis na magkawangis kayo ng ama mo.
Oh, kamukha magkamukha tayo.
Oo. Ay, oh, hindi na pagkakaila. Oh, di ba?
Oh, di ba magkamukha tayo, anak?
Huwag ka nang malungkot. Eh, parating na ang ate mo. Dala yung bagong baby.
Oh, ayan na yung bagong baby.
Ha? Baby?
Parating na sila, malapit na yun.
Nako, dag...
Oo nga, may pamangkin ka na.
Ha? Nako, baby na naman. Dagdag paalala na naman sa akin yan na kayo-kayo lang yung membro ng pamilya.
Ito na kami!
Hi, Pamangkin!
Ah! Ah!
Hello!
Ah.
Oh, bakit parang malungkot si Tofi? Malungkot ka ba? O, oh, halikan mo muna si Baby Junjun, no?
Ayan na, ayan na.
Sige na. Sige na.
Kiss muna kay Junjun.
Hala! Kamukha ko siya! Hindi ako ampon! Yes!
Sabi naman sa'yo, anak eh.
Ay, Junjun, ipakarga nga.
Junjun!
Karga.
Junjun!